Sir.
Ikaw ba?
Ah, po.
Yung bang motorsiklo mo, cash?
Ah, hulugan po.
Hulugan. Nag-down payment ka na.
Ah, po.
Ang motorsiklo nasa iyo na.
Ah, nasa akin na po. Bali sa Lunes po at 13, 4 months na po yun.
4 months sa Lunes.
Ah, po.
Saan ba yung dealer?
Ayun sir, yung
O sige. Dala mo yung resibo.
Ah, hindi po, nandun po sa ano ko, eh, dala po niya yung motor eh. Pumapasok kasi sir sa ano yun, SM Molino.
Sino nakausap mo dito?
Ah, yan yung manager sir.
Ah, yung manager.
Ah, andyan sir. Ayan yan sir.
Brother.
Ay sir, against the light. Molino. Hindi, okay lang. Maganda cellphone. Salamat po, Colonel. Thank you.
Dito ka ba? Sino kapatid ang manager dito?
Opo, sir.
Ikaw.
Opo.
Si brother, may kinuha daw motorsiklo sa inyo.
Opo.
Sa Lunes, 4 months na.
Oh, sir.
Installment.
Opo, sir.
Hanggang ngayon, walang ORCR.
Yes po, sir.
Alam mo ba na bawal imaneho ang motorsiklo na walang rehistro?
Opo, sir. Aware naman po ako.
Okay. Nagbigay kayo ng waiver?
Sa waiver, sir, wala po.
Wala.
Certificate of sale lang, sir. Ang binigay lang po namin.
Ano ang protection nila ng katulad niya? Anong protection ay binibigay nyo? Kung sakaling mahuli, kayo magbabayad ng penalty?
Wala pong nakasaad dun, sir, sa binigay namin na may babayaran po silang penalty once po na mahuli po sila.
O, paano yun? Bahala na sila.
Ay, hindi po, sir. Bali, sir, ang...
Hindi, nirelease ninyo ang motorsiklo eh.
Apa.
O, paano yun? Bahala na sila pag mahuli. O, tago-tago lang.
Hindi naman
Anong ipinayo sa'yo?
Ayun sir, eh, sabi, wag daw dadalhin ng malayo.
Huwag dadalahin ng malayo.
Ah, po.
Oo.
po, sir.
Kasi kapatid, malayo o malapit, kapag pampublikong kalsada, bawal.
Apo, sir.
Tanong kita kapatid, 4 months na wala pang rehistro, anong problema?
Bali, sir, sa checking ko po kahapon, sir, nireject po siya ni LTO, sir.
Bakit?
Tapos, ang lumabas po, sir, blurred SI.
Ano yung SI? Sales invoice.
Sales invoice, sir. Bali, ang una po, sir, ang nangyari, ako po nagpa-follow up po ako sa head officer ng Insurance. Ngayon po, sinisi ko sila para at least ma-monitor din po nila yung conversation namin, sir, ng head office. Then, pagka go po sa akin, nung meron na po siyang COC, igino ko na po siya sa system ko para at least mag-run na po siya. Ngayon po,
COC is Certificate of...
insurance yun, sir. Kumbaga parang TPL po. Yun po. Pagka bigay po sa akin, sir, igino ko po siya kagad para mag-run na po. Bali, sir, ang nangyari, ang lackings naman po, sa insurance po. Maaari po na, sa tingin ko lang po, maaari po na ang nakita ko pong pagkakamali doon, hindi po kaagad na ipasa sa amin yung COC, yung insurance po. Pagdating po kasi, sir,
So, anong insurance yung inyong... Ano ba yon? In-house insurance or anong insurance? Ano yun?
bali sir, sa company na po siya, company insurance.
Company insurance.
Yes po.
Alam ba ng inyong company na ganito yung problema?
Aware naman po sila, sir.
Kasi maraming reklamo kaming natatanggap. Kaya ako personal na pumunta.
Apo.
So kung Lunes ay 4 months na, kailan ninyo nakuha yung COC, yung sa insurance?
Bali, sir, kung di ako nagkakamali, sir, sa email na pinamonitor ko sa kanya, parang Thursday po.
Last week.
Yes po.
Ibig sabihin, malabo pa yung sa sabaw ng pusit.
Yun nga lang po, sir. Nung nai-send naman po sa akin yung COC, sir, igino ko na po siya. Bali, sir,
Anong gino?
kumbaga para maisubmit ko na po siya kay LTO sa system po namin.
Okay.
Apo.
Kumpleto na ang papers? Hindi.
Kompleto na po siya ngayon.
Naisubmit na sa LTO? Hindi.
Naisubmit na po. Bali ngayon, sir, eto po.
Hindi, teka.
Sige po.
Huwag mong bilisan. Sabi mo, kompleto na ang requirements.
Apo.
Pangalawa, na-isubmit na sa LTO.
Yes po.
Mayroon ba tayong patunay na nasa LTO na?
Apo, pwede po natin check, sir, sa system.
Sige nga. Ibig sabihin, kapatid, more than 3 months na, hindi pa gumagalaw ang papel niya sa LTO.
Bali, sir, kung di ako nagkakamali, sir, pangatlong encode ko na po ito.
Saan?
Sa LTO portal po natin.
Hindi. Bakit mo encode sa LTO kung hindi kompleto ang papers? Eh sabi mo, na-delay ang insurance.
Apo.
Oh.
Bali, sir, naka-auto-generated na po siya kay LTO mismo.
Hindi, sabi mo kasi, last week, Thursday lang, na kumpleto yung sa insurance.
Yes po.
O kahit 10 beses kang mag-encode, hindi tatanggapin ng system. Tama?
Tama po, sir.
O, wala kayong coordination sa insurance office.
Bali sir, pagkadating po sa insurance, sir, ako po rumirekta na po ako sa head office, kinukulit ko na rin po sila ng kulit. Para lang po maibigay sa amin yung insurance.
Dapat kapatid, ito pa yung kapatid.
Yes po.
Sa business, dapat nakatutok tayo sa problema.
Opo, sir.
Eh kasi kung Thursday lang na-comply ng insurance yung requirement, parang lumalabas kung Lunes ay 4 months na, eh last Thursday lang, parang lumalabas 4 months pa lang halos. 4 months na, saka pa lang gumalaw.
Opo, sir. Yun po ang ano, yun po.
Usapang kapatid, usapang kaibigan, ilan na ang nakaranas ng ganito?
Opo, sir. Actually, sir, hindi lang po si Sir Rifani ang naka-experience setup. One time po nakausap ko na rin po si Brother Matt regarding po doon. Yung parang September or October po.
Ganito, no? Wala naman akong pakialam sa negosyo ninyo. Pero iparating mo sa head office, kung ganyan ang nangyayari, ang magiging negosyo ninyo hindi pa sulong. Siyempre, may mga kapwa riders yan. Ano, may grupo ka ba? Club?
Wala pa, sir.
Siyempre, yung anak niya na rider din, siya magkukwento sa iba. O, di ba? Negatibo ang magiging impact para sa inyo.
Yes po.
Kaya kung hindi ninyo aayusin yan, naniniwala ako, babagsak negosyo nyo.
Yes po.
Kasi ang mga riders, nag-uusap-usap yun eh.
Yes po. May group din naman po kami.
O, di ba? O, rider ka rin, di ba?
Yes po.
Iparating mo sa head office, boss, manager, amo, pag hindi natin ito naayos, babagsak negosyo natin. Kasi magkukwento ito sa iba, sigurado hindi mo ito mapipigilan.
Yes po.
Okay. Sinasabi mo na naisubmit na sa LTO nitong nakaraang Thursday.
Yes po.
Hindi na kita kukulitin, may tiwala ako sa iyo. Pagdating ng Huwebes at wala pang rehistro, iba na ang magiging usapan natin.
Yes po, sir.
Ano?
Sige po, sir.
Hindi ko na kailangan buklatin yung record mo.
Eh, ang sa akin lang naman, sir, pinapakita ko lang din yung ano,
Hindi, alam mo, nire-respeto kita, pero hindi valid yung ano eh.
yung reason, sir.
Ikaw lang ang kaharap ko, pero kung kaharap ko yung insurance, yung in charge sa insurance, kung totoo ang sinasabi mo, doon may problema.
Yes po.
Tama ba ako?
Okay.
Oh. Kung ba yung dealer, tapos merong in-house insurance, doon may problema. Ganito na lang kasi pare-pareho tayong busy. Hanggang Huwebes.
Noted, sir.
Kapatid, pag hindi na ibigay ni brother yung ORCR ng motorsiklo na binili mo, installment, hanggang Huwebes, mapipilitan akong mag-coordinate, kapatid, sa LTO
Noted, sir.
para alamin kung kailan kayo nag-submit ng requirements.
Apo, sir.
No.
Apo, sir.
Hopefully, Huwebes or before Huwebes, wala na tayong pag-uusapan, may ORCR na.
Ay, noted, sir.
Okay yon.
Noted po, sir.
O gusto mo pahabain pa natin ang usapan?
Hindi na, sir.
Ha?
Hindi na po.
O sige.
Tatapusin ko to, sir. Actually, sir, para usapan lalaki, sir.
Ano ba yan? Usapang lalaki o lalaki ka ba?
Lalaki, sir.
O ipakita natin. Ha?
Actually, sir, para aware din po si sir. Ito kasi, sir, ang nangyari, explain ko lang din, sir. Kahapon, sir, pumunta dito yung...
Kapatid, excuse me. Sa usaping ito, hindi mo kailangan magpaliwanag. Kumbaga sa isang issue, palpak na talaga.
Yes, sir.
Palpak na talaga. Walang katanggap-tanggap na paliwanag. Ngayon, kung ipagpalagay, totoo yung sinasabi mo na na-delay ang insurance, yon ay in-house insurance.
Yes, sir.
Kung totoo yon, may problema doon sa insurance, sa in-house.
Apo.
O parating mo sa boss mo. Pag hindi ninyo inayos yan, babagsak ang negosyo.
Noted, sir. Apo.
Pare-pareho kayong mamalasin.
Apo, sir.
O, hindi ko na kailangan pagpaliwanagin ka eh. Walang justification yan.
Yes, sir.
No.
Yes, sir.
And gusto ko naman sabihin sa'yo, may ibang mga dealers, Brother Matt, ganito rin. Pero pag may umaksyon, bibilang lang ng ilang araw, nare-resolve.
Apo.
Ngayon, sabi nung iba, "Sir, eh bakit ganon? Nung umaksyon ka, na-resolve. Ganon na lang po ba yon?" Hindi. Pag naulit pa, mangangampanya ako sa riders, wag na kayong bibili sa ganitong company. Kasi yung unang mali, pwede pa eh. Pero pag sinundan pa, ibang usapan na. Diba?
Yes po.
So, hindi mo kailangan magpaliwanag.
Okay po, sir. Thank you, sir. Sir, pwede magpa-picture, sir?
Usap. Sige.
Kayo po si Brother Matt, sir. Yes po.
O ha, Huwebes ha.
Noted, sir.
Iparating ko, sir, sa boss na pumunta po kayo.
Sabi mo sa boss mo, ako naman ay may countering negosyo.
Noted, sir.
Ipinapayo ko, pag hindi ninyo inayos, ipasara na ninyo ang business kasi walang mararating.
Noted, sir.
Mababankrupt lang.
Yes po.
Oo, di ba? Madadamay pa kayo.
Apo, sir.
So, dapat yung close coordination with the insurance office, doon sa in charge, dapat ano. Ang maganda kasi nito, brother, pag nasettle na yung documents, submit nyo agad sa LTO, hopefully within the week, lalabas ang ORCR.
Yes po.
Pag-uusapan naman ng riders ngayon. Brother, Ton, ang bilis ng rehistro doon. Aangat ang negosyo.
Apo, sir.
Di ba?
Apo.
Ngayon, ipagpalagay, kung may problema kayo sa LTO, pwede ninyo iparating sa akin. Ako may pag-usap sa LTO. Pero, huwag ninyong idadahilan, brother, ang LTO kung ang problema nasa level nyo. Kasi yung iba, brother Matt, na dealers, laging itinuturo, LTO, LTO. Eh, na-check natin. Wala namang problema sa LTO.
Pinarating ko na po, sir.
O sige.
Thank you, sir.
Sabi mo sa boss mo, yung advice ko, ha?
Yes po. Brother, dito contact number namin.
Ha? Sabi mo, kung hindi maisaayos, mag-isip na ng ibang negosyo.
Yes, sir.
Magko-collapse. Alam mo, masakit nito. Pag nahuli ito ng LTO, 12,000 pesos ang multa.
Yes po.
Kawawa naman. And sana, huwag mahuli ng LTO. Kasi pag nahuli ng LTO, 12,000 ang multa. Makikipag-away ako sa iyong office, dapat bayaran ninyo ang multa.
Noted, sir.
Pwede naman kayong magmatigas. Pero sigurado, mas matigas ako dahil tama ang panig namin. Di ba? Okay lang magmatigas kayo kung kayo tama. Di ba? Okay.
Sir. Thank you, sir.
Taga saan ka? Probinsya?
Pasay po talaga ako, sir.
Manila boy ka?
Yes po.
Gusto mo, pabalikin na kita doon?
Huwag muna, sir. Thank you, sir.
Ayusin mo.
Apo.
Sir, papaano lang ako kay sir.
Kabitin niyo ako, ayusin mo.
Okay po, sir.
Ha?
Souvenir.
Thank you po. Ingat po. Sige, sir.
Sige. Ingat, brother.
Sige po.
Hanggang Huwebes.
Yes po, sir.
Thank you.
Ay, sir, pa-souvenir lang, sir.
Manager, samahan mo kami.
Thumbs up po, thumbs up.
Tol, pakiayos ha.
Salamat, sir.
Yes po, sir. Sige, sir.
Hanggang Thursday ha.
Sir.
Okay.
Yes, sir.
Gaganda ng motor nyo ah. May tanong ako sa'yo.
Yes, sir.
Anong model to?
Yamaha Mio Fazzio po, sir.
Parang Vespa ang forma, no?
Yes po, classic type siya, sir.
Classic type. Ano ito? Pambabae o unisex?
Actually, sir, ang Yamaha Mio Fazzio, sir, naka-design po siya sa unisex.
Unisex.
Yes.
Pero kung ikaw ay medyo alanganin, mas bagay ito sa'yo, ano?
Pagpara ako, sir, yung mga nasa likod.
Pag barako, yung mga nasa likod.
Mga nasa likod po.
Sige.
Sige po, sir. Thank you po.
Sana pag nag-usap tayo, hindi na sa ganitong sitwasyon.
Yes po, sir.
No?
Apo.
Hindi yung problema, ano?
Yes po, sir.
Oh. Huwag mong kalimutan yung advice ko sa boss mo. Unsolicited advice.
Yes po, sir.
No? Okay. Eh, alam mo mga riders, mga mahilig yan sa Marites eh.
Yes po, sir.
Tama?
Apo, sir. Thank you po.
Thank you.
Kuya, tawagan mo kami ha. Thursday.
Kaya, sir.
Sir, may nakamusta po. Ma! Si ano po, asawa po ni MJ Cowboy, sir.
Hello.
Carmona. Ma!
Anak mo pala to. Bakit gwapo? Asan ka?
Sa Cabuyao po.
Grabe. O, ingat ha. Ingat.
Thank you po.
Bye-bye.
Thank you.
Bye-bye.
Thank you po, sir.
Ingat, ingat.
Thank you po.
Ingat, ingat. Ingat.
Sir.
Tol. Major.
Yes, sir. Thank you.
Sa Huwebes, punta ka dito.
Ah, sir.
O, para maganda, Biyernes.
Ay, Huwebes na, sir, kasi namamasada ako, sir, ng tricycle sa Manila, Huwebes coding ko.
O, sige. Okay.
Oo, sir.
Tapos, saan ka ba nauwi?
Dito ba, sir?
Okay.
Paliparan, sir.
Huwebes, punta ka. Pag okay, okay.
Tama.
Pag hindi, iba ang gagawin natin. Okay.
Oo.
Ilang araw na lang, huwag mo ipagamit yung motorsiklo.
Oo, sir.
Kasi, 12,000 pesos ang multa. 10,000 para sa unregistered, 2,000 pag mamaneho ng hindi rehistrado. Di ba?
Oo, sir.
Pero, o sige. Gusto kong isama kang magmerienda, kaya lang may lakad pa kami.
Eh, okay na, sir.
Okay na.
Malaking bagay yan, sir.
O sige, ingat.
Eh, sir, nasa abala, sir, ah.
Okay, okay, ingat.
Thank you, kuya. Ingat po. Ingat.
Di ba?